pare. Parang nararamdaman ko na nagbago na siya. Oh, di ba? Nagbago. Oh, sabi sabihin baka may ibang babae. Oh, kaya nagbago ng pagtingin sa kanya. Okay. Sabi niya parang ang parang Sabi mo baka. So pareho kayong magkumari na hindi pa sigurado. Huwag kang gumaya sa ibang magkukumari diyan. Kaya lalong ang dami naghihiwalay kasi nga yung mga katulad niyo sulsul na kumari. Tanangin kita. Yung buong damit ng bata hanggang sapatos, hanggang pantaas, kaya mo ba yung suot? Hindi. Hindi, di ba? So, pwes, wala kang karapatan. Ha? Nahusgahan agad yung ama. Feeling mo kasi super kumari ka sa kanya eh. Super anay ka. Re-real talking kita. Oh, sige, Mare, Kwento mo na dali. Eh, Mare, Yung tatay kasi ng anak ko eh. Parang may ginagawang hindi maganda. Eh, basta. Parang nagbago. Ay, naku, Mari sabi ko na nga, Be. Una pa lang, di ba, sinabi ko sa'yo, wala talaga akong tiwala sa mukha ng lalaki na yan. At saka, naalala mo noon, pag binibigyan kita ng payo, o di ba nakikinig ka, kaya nga lahat ng naging boyfriend mo hiniwalayan mo eh. Dahil nakinig ka sa payo ko. O, anong ginawa mo ngayon? Pag ganyan, Mari, huwag ka malamang tiis. Hiwalayan mo na yan. Eh, Mari, close na close kasi sila ng anak ko eh. Eh, yung anak ko din, mahal na mahal yung tatay niya. Mari, ahanin mo yung close na close na yan, ha? Tsaka mahal na mahal. Eh, kung ikaw na itong nasasaktan, okay lang yan, Mari. Iwalayan mo na yan. Eh, Mari, tama ba talaga na iwalayan ko na yun? Oo, tama yan, Mari. As Makinig ka I... sa... Wait lang, ni. Nee. Mari. Ah, uh, Hindi sa pag-ano, no? Makikialam na ako. Eh, parang may problema ata si Mare. Kay eh, oh, pare? Oo, oh, oh sa'yo na mga dati niya, sa mga ex niya. Eh, parang hindi okay yung sinasabi mo, niya. kasi problemado yung tao, eh. Ay, ano hindi naging okay? Alam mo ba, ang babae, pag tama ang hinala, ibig sabihin, totoo yun? Oo nga, well, naintindihan ko yun, pero iba na kasi yung sitwasyon ngayon, may anak sila. Kung yung mga dati payo mo, okay, dahil wala pa siyang anak, Di ba sitwasyon ngayon eh, may naanak tayo. Oo, oh, okay lang yun. Alam mo ba, Mare, okay lang maging single mom ka at is hindi ka nasasaktan, di ba? Naku ni. Lalo mong binibigyan ng problema yung kumari natin eh. Huwag ganyan. O oh, bakit? Eh, gusto mo. Magpakamartin siya. Hayaan niya lang yung lalaki. Ako magtatanong. Ano ba yung mga napapansin mo kay pare, Mare? Magmula nung ano? Eh, yun nga pare. Parang nararamdaman ko na Nagbago na siya. Oh, di ba? Nagbago. Oh, ibig sabihin, baka may ibang babae. Oh, kaya nagbago ng pagtingin sa kanya. Okay. Ang sabi niya, parang ang... Parang. Sabi mo, baka. So, pareho kayong magkumari na hindi pa sigurado na uusga na natin agad yung kabilang side. Ni, naghihinala pa lang siya. Baka naman may ibang reason kung bakit ganun si pare. Tsaka iba ni sitwasyon ngayon. Kita mo lumalaki yung anak nila, OFW si Mari. Eh ano naman, may pera naman si Mari. Kaya naman niya supportan mo kaysa anak niya. Hindi nga ganun. Hindi ganun ang buhay niya Kung talagang tunay ka sa kanya, dapat isa ka sa solusyon. Hindi yung kada punta sa'yo ng tao, lalo magugulo yung utak. Kaya nga pumupunta rito nagtitiwala titiwala sa sa'yo, pero iba ni Satrushin na eh. O bakit? Binibigyan ko lang naman siya ng advice ha. Tsaka tama naman. O, oh, tignan mo yung mga ex niya. O, oh, hiniwalayin niya. Tama lahat yun. Yung ex na yun, kasi wala pa silang anak doon. Given yun, doon ka don doon. May anak pa sila ngayon, no? Oh. Ano ka ba naman? Eh, ano gusto mo mangyari? magstay siya doon kahit niloloko na siya? Alamin muna natin yung kabilang side. Huwag kang gumahin sa ibang magkukumari dyan. Kaya lalong ang dami naghihiwalay kasi nga yung mga katulad yung sulsul -sul na kumari. One-sided kayo masyado. Wala kang awa sa bata. Ganun-gunun mo lang siyang papayuhan na hiwalayan niya yung tatay ng anak niya? Siya na mismo nagsabi. Mahal na mahal na anak niya at mahal na mahal tatay yung anak nila. Tapos ganun lang kadali sa'yo magpahayong na hiwalayan? Anong klase ka? Eh baka pakita't tao lang yun, no? O, teka, teka, teka! Ba't para mas apektado ka kaysa sa kanya? Ba't para mas inuusgahan mo yung kumpare natin kaysa sa kanya na kinakasama niya? Ba't masyadong sarado utak mo? Yan ang sinasabi ko sa'yo. Eh, syempre. Concern lang nalang ako sa kumari natin. Hindi concern yan. Lalo mo nilulugmok. Unahin ko, yung bata, nakita mo, diba? di ba? Hindi ka ba naaawa? Hindi porkit nabibigyan ka, lahat na nasasabihin sa'yo sa sarado mong utak mo na tama lahat. mag imbestiga ka. Pumunta siya dito kasi nahihirapan siya. Tapos ganyan lang yung matatangon niya sa salita. Hiwalayan mo agad. Alam mo ba yung pakiramdam? Balik na rin natin ikaw. Naghihinala ka pala sa akin. Tapos sabihin niya agad sa'yo, may anak tayo si Amanda, sabihin niya agad, iwalayin mo na. Ano mararamdaman mo? Ikitang kita mo sa dalawang mata mo at damagdaman ng puso mo na mahal naman ako ng na anak mo at na mahal naman ng anak mo. Eh, anong gusto mo? Patagalin niya pa. Anong gusto mo? Humantog pa sila sa pananakit eh, eh pa, bago sila maghiwalay. Sinaktan ba? Bakit mas ba advance ka mag-isip kaysa sa kanya? Mabuti ng advance, no? Tsaka kumari ko kasi yan. Siyempre dito ako sa side niya. Kagaguhan yan. Hindi e, tunay na kumari tingin mo sa kanya. Or kit may natatanggap ka, iisipin mo lagi tama sinasabi niya. Ako, tinitingnan ko yung bata. Di ba? Tatanungin kita. Yung buong damit ng bata hanggang sapatos, hanggang pantaas, kaya mo ba yung suot? Hindi. Hindi, di ba? So, pwes, wala kang karapatan. Ha? Nahusgahan agad yung ama. Pangalawa, wala ka sa posisyon niya. Huwag mong pangunahan. Solusyon dapat. Hindi pagbuyo. Hindi pagsulsul. Hindi porkit okay ang buhay mo, ganun ka na namang salta sa tao. Parang basurang basura sa yung buhay nila. Na okay lang na magpalit. Okay lang na iwanan. Okay lang na mag-anak ulit sa iba. Kaya dumadama yung mga single man sa mga katulad niyong kumari. Eh, pare, asensya na ah. Hindi ko naman intention na mag-aaway kayo eh. Mare, ganito lang. Sana pakinggan mo ako, no? Pero ikaw pa rin yan. Nung narinig ko yung sinabi mong mahal ng asawa mo yung anak mo at mahal ng anak mo yung asawa mo, mabigat yun eh. Ibig sabihin, may dinadala kang confused ka pero sa'yo mismo nang gagaling. Parang. Pag tayo nag-uusla agad sa tao, na may salitang parang o baka dapat sigurado tayo. Kasi baka mamaya may reason kung bakit nagbabago ng konti. Baka may kasalanan ka rin. Hindi sa inuusgahan kita. Pwede niyo pag-usapan niya, Mari. Ito ha, bibigyan ka tayong Artista. Ilang taong naghiwalay, nagbalikan. Bakit? Kasi may anak sila. Narealize nila. After how many long years na naghiwalay sila, maling tao kasi yung mga nakasalumuha nila, nila na bumulong sa kanila na imbis pag-ayusin, imbis setahin, ginugupit na tuluyan. Yung ba yung matatawag na best friend? At tamang ko, Mare? Mali, Mare. Tandaan mo. Ang lalaki may pagbabago yan. Ganon din kayo. Kausapin mo muna si pare, o, kung man o na matutulong ko, pwedeng kami naman pumunta roon. O kahit ako na lang, para hindi na magulang isip mo. Hindi ko rin sinasabi na ikaw yung mali o siya yung mali. Gusto ko lang maging balang si Mare kasi naawa ko sa inaanak namin. Mahirap yung maaga pala mawala ng ama. Baka naman mamaya... Napakalit na problema lang, baka space lang minsan ang gamot, maayos na. Pero again, Mare, ikaw ang nakakasama na ikong pare. Doon pala sa sinabi mo na, parang, Mare, parang hindi ako ganun ka, ka Eh, kung may ginagawa man siya siguro, baka pag ako nakausap niya, Mare, please, yan ang siguro matutulong ko sa inyo. Pasensya ka na, Mare, ha? Nabara ko sa harap niyo yung Sige pare, maraming salamat. Tapos nalilunawan ako sa'yo. Eh, tsaka mare, tuloy na din kami. Oh, sige mare. Nak. Si Kusma. Basta pag ano, dadalaw na lang ako doon. Oh, sige na? mare, walang no problema. Hindi po, guha bata oh. Dito lang si Ninong ha. Pupunta kami sa inyo ha. Uh, kiss mo. Ano? Kamusta mo kay papa mo ha? Oo uh, naman, no? Oh. Anong kamungo sa nangyayari? Sige na. Ingat, Mari, ha? Maraming okay. salamat. Pasensya na rin. Mari. Okay. Sige. Okay. Oh. Ito naman? Pwede mo naman ang kausapin ng wala siya? Mas maganda niya harap-arapan. Mahirap na eh. Ah. Feeling mo kasi super kumari ka sa kanya eh. Super anay ka. Real talking kita. Iwala yan. Gawin ko kaya sa'yo yan. Kakayanin mo.